Hello mga kabuddy, welcome back again to my YouTube channel. Uh, unang-una pala sa lahat ay nagpapasalamat muna ako sa ating uh, Panginoon nga siya nang bigay sa atin ng maraming biyaya na ating natanggap. So for today's video mga kabuddy, ayan, i-update ko kayo sa ating uh, baboy, yung ating mga baboy na pinakain, uh, hinaluan ng kanilang pagkain ng King's Vita Plus. So ito na yon mga kabuddy, ang lalaki na nila. So i-link ko lang sa baba ang ano yung nakaraang video ko para makita nyo, may compare nyo mga kabuddy ang uh, kanyang laki doon. So iyon mga kabuddy, no. No, uh, yung iba dito ay ano, nakatay na, uh, na nabenta na namin, no. So ayun, kinatay na yun at binenta. So sabi daw ng uh, taga ano bang ta butcher, butcher na maganda daw yung klase ng karne ng ating na-produce. Dahil yun kasi nga ay ang ating baboy ay pinapakain na pure feeds. So yan yung kagandahan mga kabuddy kung uh, walang halo na kahit ano yung ating uh, pagkain, no, pure feeds, kasi uh, less ang taba, marami yung uh, unod, yung kanyang ano, uh, ano tawag dito sa Tagalog, uh, unod, less yung taba niya. So ayan, meron din kami mga Durocs. So ayun, malaki na rin mga kabady. Ang, ang nga pala, ang average size dito mga kaba-, mga kabady, nakikita nyo, nasa mga ninety to one hundred kilos ito. So ang tataas at ang lalaki na nila mga kabady. O, tingnan nyo naman yung mga katawan mga kabady. So ayun, daily routine pa rin natin dito mga kabady ay always natin silang paliguin, paliguan. So ayun. So para sa, sa naman ay Uh, iwas din sa sakit ng ano, iwas din sa baho. Kung meron tayong kapitbahay, magreklamo sila sa baho ng ating babuyan. So sa na-observe ko rin dito sa King's Vita Plus mga kabady ay malaki talaga yung kanyang pinagbago sa katawan. Pero medyo mahal, may kamahalan ito, pero okay lang kasi nga uh, binibigyan naman talaga natin ng vitamina yung ating uh, mga alaga. So natural lang yun. Para kasi nga gusto tayong kumita, gusto tayo na uh, mabilis silang lumaki, ganun. Oh. At <laughs> mamaya din mga kabady ay meron naman tayong nabiling uh, mga biik. So ipapakita ko sa inyo doon kung ano, worth it ba sa price na three thousand ang bili namin doon. So mamaya pagkatapos natin itong liguin. So siguro alam niyo na mga kabady kung uh, yung ano, yung A S F, no, kasi tinalakay na natin yon doon sa mga nakaraan nating video.
Uh, siguro ay ganito yung ating uh, gagawin para makaiwas tayo. Uh, kinakailangan natin silang linisin araw-araw. Kasi nga uh, meron talagang mga hog raiser na uh, maapektuhan talaga kapag uh, may sakit ang kanilang baboy. Kasi nga ito ay laganap kung for example, ang iyong baboy nagkasakit ng A S F, uh, one kilometer range dyan ay ano, i-quarantine yung baboy, uh, hindi makakalabas, hindi mabebenta. Kung kaya't uh, yan lang yung baboy, uh, uh, ang passwords pa dyan ay ilibing ng buhay kasi nga yun talaga yung protocol sa ating uh, mga government. Kung kaya't uh, uh, ano, kung kaya't uh, dapat talaga natin na uh, alagaan itong ating mga alaga mga kabady. I-treat natin ito pa uh, same sa ating uh, mga pamilya kasi uh, ito yung karamihan sa ating mga Pilipino ay uh, nandito sa pagbabab- pagbababuyan. Oh, yan. So, yun, magandang business na ito mga kabady, especially kung kayo kayo yung nag ano, nagkatay, ibenta nyo sa uh, inyong mga kapitbahay, ipautang. So, maganda yon kasi nga kayo yung katay, mas makaano kayo, mas makaginansya, may mas malaki yung tubo at kita kapag kayo yung nag ano, nagbenta. So ayan na mga kabady, ito na yung ating nabili na mga biik. So ayan. So marami yan sila mga kabady, Do, dalawang uh, area, uh, luwang ito. So yan ang isa, ito naman sa kabila. O ayan. Uh, nabili ko lang ito sa three thousand pesos mga kabady, no. Kasi nga uh, nakita ko ito sa YouTube, uh, YouTube, Facebook group mga kabady sa Bohol Hog Raiser. Uh, pinost nito ng ating uh, mga ka-hog raiser sa yun sa page na yun, at doon pinuntahan natin at saka natin binili. So ayun, so maganda naman ang ating ano mga kabady, no, nabiling mga uh, biik, hindi ito sakitin. So ayan, bibigyan natin ito ng pagkain mga kabady. So ayun, susubukan natin ka, kabady kung kakain ba to. So ating palang gamit nito mga kabady ay ayun, pre-starter sa Bimig. Bimig always tayo mga kabady kasi uh, ito talaga yung nakasanayan naming uh, pagkain ng baboy. So ayun. So kumain naman sila mga kabady, no. So hilig talaga kami dito mga kabady sa pagbababuyan. So madali lang namin ito mabenta mga kabady. Ang aming strategy nito ay i-post namin sa ano sa Facebook page yung Bohol Hog Raiser kapag litsunin na ito. Kapag litsunin na ay yun, maraming nag-inquire uh, doon kasi ay yung mga naglitson, uh, yun, yan yung target namin, no? Especially paparating na ang uh, December, o oh, maraming mag-inquire dyan, maglitson na uh, Noche Buena, eh, yun, pang Pasko. So medyo maganda ang ano, ang bentahan ng baboy ngayon mga kabady kasi papalapit na yung December. So yun, uh, tips ko lang mga kabady, kapag uh, nagbaboy kayo, uh, dapat kayong mag ano, magbuhi, uh, mag uh, pili ng mga back biik mga October, kasi pagdating na December, pagtungtong na December, marami na yung nag-inquire nga nakapila, nakabooking na yan mga kabady sa litsuna, litsunan. At yun, kapag na-booking na yung baboy, automatic na bibilhin, bibilhan, bibili na yun mga kabady, ma, ano na yun, madispatchar, madispose na yun. So wala na tayong problema, kikita pa tayo. At uh, ang kagandahan nito mga kabady ay yung presyo ng litsunin ay mataas compare doon sa fattening. Yung kanina, fattening yun mga kabady. Kasi nga ang litsunin uh, sa amin nasa two hundred ninety ang kilo. So napakataas mga kabady. Kasi uh, konti-konti mo lang yung kanyang ano, yung kanyang pakain, uh, malaki yung uh, mabilis yung lalaki kasi uh, nasa growing stage pa siya. At risk at uh, low risk din ang pag uh, litson, uh, litsunin ng mga biik mga kabady kasi uh, hindi ito prone sa ano, yung hindi ba long term run ang ano, uh, mabibenta mo ya siya sa short span na mga kabady, ma-roll mo pa yung yung capital at ma- pwede pa mo yung ma-invest yung uh, yung kita mo. So ayun, yun ang tips ko, no. So panatilihin pa rin natin nga uh, linisin itong kulungan mga kabady. At tips ko pa rin mga kabady, kung bagong uh, yan, ganyang biik ay huwag niyo munang paliguan kasi nga ay magka uh, impatso yan, yung mag-igit. Oh, babasa yung tae, magka-diarrhea kasi maginaw yung ano, hindi pa gaano makapal yung kanilang uh, mga uh, balat. So ayun, yun ang tendency, no. So meron naman tayong ditong uh, apat mga kabady, oh, anim. So ito yung mga grower stage namin ito mga kabady. So tingnan nyo, maganda ang kanilang katawan, no. So pakainin natin mga kabady. So nasa mga ito, nasa mga seventy to eighty kilos ito mga kabady. So ayan, so pinapakain lang natin itong ating uh, mga grower stage mga kabady. So mga kabady, kung nagustuhan nyo itong uh, video na to ay pakihit na ang uh, subscribe button at saka yung uh, notification bell uh, para updated po kayo sa ating mga videos. So nagpapasalamat muna ako sa aking uh, mga bagong subscribers, no. Malapit na tayong ma-monetize mga kabady. So salamat talaga sa inyong uh, pagtagkilik sa aking uh, mga videos. So kung wala kayo ay hindi ko hindi aakyat yung subscribers ko, yung watch time ko, ay napakalaking tulong na po yan sa akin. So sa mga silent viewers ko diyan, no, ay uh, panoorin, uh, I hope na mag-subscribe na kayo kasi nga uh, nakatulong, uh, kasi nga ay nakatul- malaking tulong na po yan sa akin. So mga kabuddy, so palagi kayong mag-ingat sa inyong uh, uh, ano, buhay. So ingatan niyo lang ang inyong sarili at huwag kayong magkapuyat. So ayan mga kabuddy, yun lang. So yun, salamat mga kabuddy. So dito na po nagtatapos ang vlog na to. So see you in the next videos. Bye bye mga kabuddy.